Ano meron sa inyo ni Jackson? Ano nangyari sa inyo kanina?
You heard him. He said he made a bad joke.
Huwag mo akong gawin tanga, Scarlett. Iba ang pakiramdam ko, lalo na pag nagtitinginan kayo.
Are you accusing me of having an affair with that man? Please, Rendon.
Kilala kita, Scarlett. Alam kong hindi mo gagawin yun. Pero may kakaibang tinginan kayo ni Jackson. Para bang may lihim. Saka kung umasta siya, parang pag-aari ka niya. Even Matos. Ano ba meron, Scarlett?
Wala. You're imagining things.
Umamin ka sa akin. Si Jackson ba ang ama ni Matos? Aminin mo.
Oh, Jackson. Okay ka lang? Parang nababoard ka na dito. Alam mo, pasyal tayo dun sa sinasabi mong militia base camp. I'm curious to see it as well.
I'm not bored. Pag nakikita ko lang kasi kayo ni na Rendon tsaka ni Scarlett, naisip ko lang, paano kaya magiging buhay ko kung nagkapamilya ako?
Tingin mo magiging masaya ka? We're not one happy family, Jackson. Believe me.
Tingin mo bakit? Hindi kaya dahil sobrang magkaiba kayo ni Rendon?
Anong pinupunto mo?
Sa'yo na rin ang galing, di ba? Ever since hindi kayo naging okay ng tatay mo, and never siyang naging father figure sa'yo. You know what I'm talking about.
No! Jackson is not Matos' father! You of all people should know that! Sinamahan mo ako nung binayaran natin yung walang kwentang lalaki yun to stay away from me! The last I checked, nasa States siya, living his own life. Gaya na napag-usapan natin all those years ago. And I don't think he's ever coming back.
Iba ang pakiramdam ko. Tingin ko, tama ang hinala ko. Mukhang may namamagitan sa inyo ni Jackson eh. Ngayon aminin mo. Tell me! Tell me!
Fine! Aminin ko! Nagka-one night stand kami! Long time ago! Bago pa ako nabuntis. Nung pinakilala siya sa akin ni Matos, naalala niya ako. Naalala niya yung nangyari sa amin. And now he thinks he's Matos' father.
Sabihin mo sa kanyang hindi!
I did! I tried! Okay? But he's delusional! Ayaw niyang maniwala. At hindi ko lang siya pwedeng basta paalisin because he might tell Matos something. Don't you get it? And I don't want Matos to know that you're not his father! Ayoko nang pag-awayan natin si Jackson, okay? He's nothing. As long as he doesn't say anything to Matos. Maliit na problema lang siya. Ang dapat ayusin natin, yung problema dyan, kay Maying, at sa mga taga-Riles. Yun!
Kailangan ko lang ng background information para mas maging klaro sa akin ang lahat. Narinig ko yung sinabi ni Scarlett na matagal ka na daw may galit sa mga Victor. Anong ibig niya sabihin dun?
Kinukuha kasi ng mga Victor yung lupa namin dito sa Sitio Liwanag para patayuan ng mga commercial building. Kaya kinalaban ko. Pero hindi lang naman ako eh. Pati yung ibang taga-Riles din, ayaw nila sa development na gusto ng mga Victor sa lupa namin.
Yun lang ba? Kailangan kong malaman lahat eh, pati yung mga personal issues niyo. Kasi baka magamit nila yung laban sa'yo at dapat handa tayong labanan yun kung sakali. Maying, may issue ka ba sa kahit na sino sa mga Victor?
Meron. Si Rendon.